Ang Pheww, isa ka sa mga player na natiling matatag sa M P L P H. Anong sekreto ng isang Pheww?
Um, para sa akin siguro yung ano, yung passion ko sa gaming talaga. Kahit anong game pa yung kahit anong game kasi gusto ko maging ano, eh, maging mag, maging magaling eh. Yung passion ko sa gaming is nakuha ko siya simula nung ano eh, bata pa ako eh. Parang sobrang saya ko sa mga nilalaro ko and sobrang saya ko lalo kapag nananalo ako. So, feeling ko doon ko nakuha yung ano eh, yung passion ko eh.
Nabanggit mo din na si Pheww yung GOAT mo.
Um, kasi ano, nung M P L Season one, nakita ko siya mag-funny, sobrang nagalingan ako sa kanya.
Mga tropa natin dito. At kita mo naman si Pheww.
Tapos sinasayawan lang dito from wall to wall sinabi ni Angela, pero he still got the kill para dito kay Karina.
Oh! Uy!
Talagang nabibitin yung tatlo.
Wow! Pew, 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 pew!
Triple kill. Bibigyan
Tapos ngayon naman, kaya siya yung GOAT ko kasi sobrang tagal niya na tapos nasa top pa rin siya.
Nabanggit ni KarlTzy na ikaw daw yung player na iniidolo niya at tinawag niyang GOAT.
Um, syempre masaya kasi la, yung lahat ng tao na parang nag-E M L, ang sasabihin ko na si Karl talaga eh. Lalo na nanalo siya ng international and masaya pa rin na nakikita niya na ano, na ganun.
Um, syempre pinagdaanan ko, ano, marami munang talo bago nag-champion, ganun. Ganun naman yung cycle eh.
From child prodigy to the face, and now M L B B's greatest of all time, KarlTzy!
Paano nito nabago yung buhay mo at yung pananaw mo sa buhay?
Um, sobrang dami nagbago, ano, sa financially, tsaka yung routine ko sa buhay, yung ginagawa ko sa buhay, tsaka ano, pag lumalabas ako ganun, da-, may mga nakakilala na sa akin.
Feeling ko, ano, habang tumatagal parang napapansin ko sa sarili ko na mas naging mas madisiplina ako and mas mature.
Siguro yung biggest lesson ko lang yung balance lang sa lahat ng bagay.
Tapos ngayon talaga, ito na talaga yung ano, yung feeling kong buhay ko eh.